Special po ang sapatos na yan. Ginamit nila before.
Oo.
1730 po nag-start si Domecq family for Fundador, sir.
Mm.
Tapos na-establish nila yan 1874.
Oo.
Yung word, sir, na Fundador means founder yan.
Hmm. Ah, Punda.
Ito po.
Oo.
Ito po yung founder po. The Domecq family po.
So, ito yung mga founder.
Yan. Kaya every bottle po ng Fundador, sir, may nakalagay na Pedro Domecq, Domecq hanggang sa ngayon.
Ah.
Kasi trademark nila yan.
Oh.
So we have also some famous guests of Ligas Fundador in Spain. Sina Corazon Aquino, Paloma Picasso, Alexander Blake.
Mm. Ayaw nga, no.
Yan. <laughs>
Ang galing.
Tapos, yun, sir, pati lupa, meron din tayo. <laughs> Soil using for growing white grapes.
Lupa na, ano yan? Ah.
Yan. Gamit sa pagtatanim po ng white grapes.
So talagang ano, distinct siya, no?
Yes. Yes, opo. Yan po yung kakompatible ng variety ng white grapes naman na ginagamit natin for Fundador.
Oo.
Kasi importante po yun, na magka-compatible si soil and then the variety.
Mm. Dahil nga rin sa taste, eh, no?
Yes, opo. Nag-matter po yun sa kanyang pag-growing.
Oo.
Ito po yung actual footage of our grapevine of Palomino.
Mm.
Yan.
Galing.
Opo.
Hindi lang basta-basta pala, no?
Tapos, syempre, hindi din papahuli, sir. Meron din tayong mga bato dyan.
May bato.
Opo. So that's the Macharnudo Stone from Macharnudo Castle of Spain sa bahay mismo ng Domecq, sa old house ng Domecq.
Oo.
So ginagamit ng mga bato na to to provide the stability of the barrel during shipping po.
Oo. Ah, ito ang gamit.
Opo. Tapos, old bottle, sir, evolutions of Fundador.
Hmm. Oo. Tingnan. So, 1979.
From 1979 all the way po to 2015, worldwide market po yan.
Mm.
Oo.
Nagbabago rin pala. Oo. Ito na yung ano. Hindi na nagbago, oh.
Tapos, sir, ito na yung latest natin na bottle for Fundador Solera 2015.
Mm.
So, yan po yung year kung kailan na-acquire ni Emperador si Fundador.
Saan yang?
Ito po.
Ah, yung 2015.
So, hindi na nila yung binago. So, considered as the new era of Fundador, 2015.
Oo. Oo. Yan. Yan yung latest.
Tapos, syempre, di din papahuli yung replica ng distillation process natin, sir.
Ah, replica lang to.
Opo. So, yan po yung copper pot still or the...
Until now, eh, ganyan ang ginagamit.
Opo, hanggang ngayon, sir. So, yung hindi na bago po sa gamit ng Fundador is ito po.
Oh. Oo.
Ito. Yung barrel saka copper pot still for distillation.
Ah, pati mga barrel yun pa rin.
Reusable po. The more po kasi, sir, na mas luma si barrel, the more po yun na mas malasa.
Oo.
Opo, mas nagbibigay ng flavor doon sa brandy.
Mm.
Kasi nga po, gamit na eh, marinate na.
Kaya nga eh.
Pa-picture kayo dito, sir. Maganda dito.
Ah, here. Welcome.
Yeah. As logos po.
Galing ano?
Oo.
Manual lang dati.
Uminom ka, sir, Fundador?
Ha? Oo!
Ano pong brand mo, sir, sa variety ng Fundador?
Fundador. Ano, may, kahit ano naman yung, anong tawag dito?
Light?
Light.
Oh, light. Pero may sinabi yung kapatid ko kasi yung ano, bago ba yun? Yung special? Oh, sabi niya mas swabe daw yun eh.
Hard drinker ka, sir, hindi naman.
Kaya, oo.
Kinda, yeah. Bili ka, bili ka.
So, exclusive basis.